Isa po ba ka sa mga na-inspire sa nga viral video? Sigurado ko nga daghan kayo ang mga nakarelate. O kung dili man makarelate, mga na-inspire o mga nahikap ang ilang kasing-kasing sa katong viral video. mona nga ang inyohang angkol, mi anhigyod sa Sitio Baganao. dinhi sa malay-balay bukid noon. Medyo grabe ka yun yung biyahin o kayo layo. Layo ni siya. O dinhi atuang makauban ang mga bata nga may ni viral video. O tungod kay karong Pebrero, kay bulan man sa... Dili, Valentine's ah Karong Febrero is bulan Misa, sa ko ang adlaw nga natawhan. Dipili na ako nga din hiko mag-celebrate. So, kasi pa'y dugay na to. Yo, let's go na. Diri, diri na dahil na rin magdugay-dugay. So, sa kininga mga higayon, no? Muragitaan yung politiko nga may doa layo kayo nga lugar. Bitaw, Usagyud ko nga murgi kumot ang kasing-kasing human nga malang tawa na ko ang video nga gi-upload sa usa ka teacher nga si Sir Bart. Mauto nga, mi chat yung kuniya niya aron magpabalo nga birthday nako, ko. Nga mga yun kong jikas. Aw, hindi, hindi, Bitaw, giing na, na ko, si Sir Bart nga, Sir, ganahan ko nga makakita og makadungog og personal sa pagkanta sa mga bata. Sir, bang, maharanahan ko, Sir, bakewa, wa, rabakwika date sa Valentine's. Aw, oh, Char. Moto nga, may si Sir Bart. Lipay Pagkaayo kaayo si Angkol kay Muradjo, kinsang lider sa kongreso kay Intawon, Giandaman, Yud Kunila, og Balanghoy, Gabi, Saging, Kamote. Oh, marag title man to sa ilang nag-viral nga kanta. Gi-welcome ko nila. So, nagprogram program program eh. Unya, Moto, may ko sa si Intablado. Kaya di man takahibaw lagi aning uh, musayaw. Unya maulaw man sabta nga mukanta nagbook reading na lang ko. Oo, oh, di ba? Lingaw ramang pod kaayo sila. Kay e, balo mo, yes, grabe akong kalipay ani baya na makaanhi ko. Di yun mabayaran ang mga dagway sa mga bata nga malipayon kaayo na makitaan yun ako. Bukid man tuod ni ilang lugar no, layo sa sentro, apan makita ni mo sa ilang mga dagway nga sila kontinto ug mapasalamaton sa kanunay. Tungod kay birthday lagi, ah, lain po dugway pakals no so pakals tadi na gikantahan po taon ko nila og to birthday birthday to you di ba kauban po ng mga estudyante nga, nga, nga magsaulog pod sa buwan nga pebrero mga bulat nun <laughs> wish kay unta nga ang tanang mga bata din he na mahimong doktor mahimong teacher mahimong engineer mahimong nahorot ng kandila ikay e, busog naman ang tanan Naningil na dayon ko anak ko sir. Asa naman to akong girequest nga performance mo ang mga grade 5 o grade 6 abtik dayon at tos intablado na dayon ang laay kay inyong angkol perti kananing naning sa pagpugong sa luha ako na silang gi-ask na, activity to sa book nga Dun, hmm. sa ilang mga pangandoy hmm. and na touch kay ko ang kul ba kay na yung nagsala dito nga yung pangandoy kay makakaog lechon manok oh my god kay talag sara kay kaog uh, lechon manok makakaog hmm. humay humay kay siguro sa ilang balay muto ngingon sa kanta mga pan mga lagot mo na yon mm. kaning usay gani ang kul walay kaon yun mm. nga na ba dayon moto Natouch kayo ko sa ilang mga gipang answer sa mga um, activity ang kulba In moto Oto, I taught them the song. Kaya, mm. naku kan, hindi na siya basta kantalangin ang kulba. Story yun nila. Kabantay mo nang nasa tubangan, mao na si Philbert. Siya giyoy nakakuha sa akong atensyon sa sugod so good pa lang sa mini program nga among gibuhat. Grade 6 student si Philbert. Sa akong nahibal-an adunay kasong polio si Philbert. Ug matod pa siyang maestra, grade 1 student pa lang si Philbert, malipayon og kugihan na daw kaayo kining bataan na. Apan nagkadugay, nagkalala ang kondisyon sa estudyante nga maoy nakaapekto og dako sa iyang pagskwela apan kining si Philbert na ningkamot gihapon sa pag iskwila ug dakong grasya kay pinangga kaayo siya in tawon sa iyang mga classmates. Sana siya, siya willingness to learn pero usay lagi sir kay siguro ma-feel po niya nga burden na siya sa iyang sister kay ang sister ga, ga sa iya gikan sa ilang balay pengon diri ang, ang part lang sa iyang, mga classmates especially sa mga boys nang diri na sa school. Dili na po nila tawagon si iyang sister na sa grade 5. Pero kung dito sa, sa ilang balay, iyagi ng sister mag paingon sa school, logikan sa school, iyagi ginang manghod ang galukdo uh, sa sa likod. Usa sa nagpangga po niya, mao ang iyang manghod nga si Melissa. Usa ka grade 5 student sa parihas nga eskwelahan, ug maoy gabagood ug arasa sa iyang maguwang paingon sa eskwela, Upa uli sa ilang balay. sa inyong paglantaw, ni nga video da tabang na kini sa mag-igsuon hilabi na kay Filbert, kay 100% sa ma-income ato ani nga video atong ipadala sa ilahang pamilya aron makapa-check up ug matabangan sa mga panginahanglan ni Filbert sa iyang pag-eskwela ug panglawas kay sa akong pagpangutana in taon sa bata ang pangandoy kuno niya ang magtrabaho sa opisina Dako gyud akong pasalamat sa Ginoo kay tungod sa kantang Balanghoy gabi saging kamuti makaila nako ang mga bata sa Sitio Baganaw hilabina kay Philbert ug Milisa nga nagpahinumdom sa koa nga dili ko angay magbagulbol sa gagmayng kalisod kay aduna pay pa naglisod kay sa akoa